Hindi ako ang nagnotaryo niyan, fake yan. Okay, so ang tanong po dito ng iba, <clears throat> will that matter? Yan ba may, may, may kahulugan ba yan? Ang pinag-uusapan natin dito ay Senate hearing. Alright? Opo, Senate hearing, hindi po ito court of law. So mamaya, pinakamainam po, tanungin natin ang abogado. Oo. Dito po sa usapin ng ikaw ay nagsumite ng isang affidavit na sinasabi mong not- notaryado, <clears throat> pero yung abogado tumatanggi na siya ang nagnotaryo. Pero just the same, ito po ay kanyang binasa dito po sa hearing ng Senado kung saan siya ay nanumpa muna na magsasabi po ng pawang katotohanan lamang. Ang tanong ng iba, eh sandali lang, isantabi natin yung usaping legal doon sa paggamit daw po ng fake na notary. Ang tanong, totoo ba sinasabi niya? Di ba siguro yun po ang pananaw ng iba, right? Totoo ba ang sinasabi niya? Maaring sabihin po ng iba, totoo yan, pero sa bandang dulo pa rin, proof ang hihingiin, di ba?
Oo.
<clears throat> Yung,
Tama. Mm. Proof.
okay.
Oo, dun sa mga kanyang sinumpaang salaysay.
Okay.
Pero tama-tama yung uh, sinasabi mo ngayon dito sa tweet.
Okay.
Dito po sa naipost si Senator Ping Lacson ngayon lang, seven forty-three ng umaga kanina. Sabi niya dito, without the courtesy of notice, uh, notice even to the committee chairman, a totally surprised witness in yesterday's Blue Ribbon hearing, a complete record check and background investigation on Orly Regala Guteza is in order owing to the gravity and seriousness of his testimony yesterday.
Mm-hmm. Yes, opo. Kasi nga, kung lumalabas po na itong testigo, kasi nga kaha, kagabi, no, kahapon pa lang, ang, uh, alam niyo ho kasi si Senator Ping Lacson, in fairness, yung pag-vet ng testigo, kasi marami na pong humarap dyan na bumaligtad eventually. Anyway, yung vetting, bago mo paharapin dito po sa Senado. Hintayin po natin yung magiging pahayag po dito ni Senator Marcoleta eventually, perhaps within the day, no? <clears throat> Para po klaruhin itong isyong ito. Kasi nga, alam niyo ho, kapag ho, ito ha, ito po, ito po, hypothetically, kapag po itong testigong ito na si Guteza ay biglang bumaligtad o magkaroon po ng pagbabago sa kanyang statement, aba, dito po damay ang buong institusyon ng Senado. Yan po ang danger dito. Kung sakasakali mangyayari yon, ha? Pero ngayon po, within the day, definitely po maghihintay tayo ng development. <clears throat> At sa, ta, sabi nga ni Senator Piñata ngayon na amin din tinatawagan, pati po si Tito Sen, ha? Kasi leadership po ng Senado din ang nakataya dito eh.
Yung imahe po ng Senado dito po sa naging pahayag ng Guteza, mabuti nga kung hindi siya, mga kapatid, opo, magbabago ng kanyang statement at magkakaroon po ng isa pa. Oo, perhaps na sinasabing security para patotohanan po ang kanyang kwento. So atin po munang isang tabi yon na isyong yon. Kasi nga po within the day, magkakaroon po definitely ng development po sa isyong ito. <clears throat> Ngayon, mga kapatid, ang maganda rin po, ano po, sa ating pong pag-aanalisa ngayon sa, panga, sa mga nangyayaring hearing na ito, mawalang galang lang, may mga binabanggit pong mga pangalan doon, sila pong lahat ay tumatanggi. Walang umaamin sa kanila doon. Maliban doon sa mga taga-D P W H na umaamin nga po sa kikbakan na ginawa nila at sa kanilang mga kasalanan. Yung mga Discaya po, yung kanilang pag-amin, eh ganun din po naman din. Ano ho, parang si Bernardo lang din. Alam niyo ho yun, ang kanila pong mem- memory ay limitado. Ang kanila pong memory ay selective.
Selective, oo.
Okay. Eto muna mga kapatid, ah. Gusto ba maunahin ko si Bernardo?
Uh, sige, gusto namin marinig.
<clears throat> No. <clears throat> Ha?
Mm.
Kasi si Bernardo po kahapon, di humarap siya.
Mm. Mm.
Tandaan po ninyo ha, nagkahapon po nabigay tayo ng background sa kanya, di ba? <clears throat> Tama po, matagal na siya sa D P W H. But basically, mga kapatid, siya po ay uh, <clears throat> siya po ay na-promote <clears throat> nung panahon ni Mark Villar. Oh, tinatanong siya eh, may iniiwasan po eh. Di ba na masabi, ba't ka ba na-promote? Sino ba backer mo? Anyway, kasi po magtataka ka rin naman. Sa tinagal-tagal niya po sa D P W H at magmula nang siya ay ma-appoint noong twenty seventeen hanggang siya ay mag, ah, magsabi na gusto ko nang magretiro at magkaroon pa ng pensyon perhaps na manggagaling sa atin, August uh, fifteen ng twenty twenty-five, naghain siya ng sulat dito po kay Ginoong Bonoan. Nasabi niya, gusto ko nang mag-early retirement. <clears throat> Magmula noon hanggang sa kanyang retirement, sa gitna din po ng paghahayag ng dating Pangulong Duterte, ha, noong pong twenty twenty, on record sinasabi niya, ang D P W H maraming ghost projects, maraming loko-loko, maraming katiw- katiwalian, maraming embezzlement. Magmula noon, wala ka naaalala kundi yun lang mga binanggit mo kahapon.